Tutorial tayo guys. Ituturo ko sa inyo ang dalawang paraan kung paano mag screenshot sa ating mga Celphone pagkatapos ng aking intro.
Welcome to my channel.
Guys, ang unang paraan kung paano mag-screenshot ay yung pag-hold natin ng uh, lower button ng volume and then power. So guys, let's go eh. Try na natin. Pindutin natin ng sabay. Ayun na guys, nag-screenshot na siya. Tapos guys, ang isa kung paano mag-screenshot ay yung tatlong daliri mo itatap mo sa screen ng iyong Celphone. Tatap natin na. Ayun guys, nag-screenshot na siya. Guys, kung nagustuhan nyo ang tutorial ko, paki-like naman ang video ko. Kung i-share nyo, tapos subscribe my YouTube channel. Thank you and God bless to everyone.